Nasa kalagitnaan ng panggigisa sa mga kawani ng Department of Public Works and Highways si Senator Alan Peter Cayetano kaugnay ng ginagawang bagong Senate building nang dumating si Senadora Nancy Binay. Si Cayetano ang bagong chairman ng Committee on Accounts habang si Binay ang dating namumuno rito. At ipinatawag ni Cayetano ang pagdinig para bigyang linaw ang paglobo ng halaga ng proyekto mula eight point nine billion pesos sa higit twenty-one billion pesos o twenty-three billion pesos.
On your documentation, there's no such thing as twenty-three billion for D P W H. So, I think Usec Sadain, hindi niyo ho kailangan mag-apologize.
Uh, sorry, sorry, ito yung presentation nila.
Because wala naman, wala naman,
Nandyan yung twenty-one point seven billion. If you add the land cost, it's twenty-three billion. This was submitted by them.
yeah, but we're talking, but we're talking about, may documentation ba kayo tungkol dun sa land cost? Dumadaan ba sa inyo yung pera ng land cost?
No, no. Senator Nancy, ang present niya...
No, Mister Chairman, what we're talking about, building.
No, no. Let's... Yeah, please, ma'am, let's calm down so that we can, we can get the numbers right.
Hindi ho trabaho ng, hindi,
Kino-question ni Binay ang mga naglabasan sa ulat na twenty-three billion pesos na itinuro ni Cayetano na unang inanunsyo ni Senate President Chiz Escudero. Ang halaga ay napag-alaman na kasama na ang halaga ng lupa na pinagpapatayuan ng bagong bahay ng Senado. Inakusahan naman ni Cayetano si Binay ng pagbangketa ng labinlimang buwan sa sulat ng D P W H para sana sa tuloy-tuloy na paggawa ng gusali. At uminit pa ng husto ang bangayan ng dalawang senador.
uh, cost ng, hindi ko ginugulo yung hearing.
Ma'am, ano ba intention mo sa guguluhin mo yung hearing namin? It's twenty-three billion total. Walang nagsabi dito na twenty-three billion total D P W H. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media kung saan-saan mo na dinala yung issue.
Wa- Wala ho akong iniimbento.
Imbento ka, naka-sampung interview ka. Ah, baka naman ito yung Makati Taguig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo. Lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Di halatang ikaw nagbigay ng question.
Maging ang pagpapa-interview sa media ni Binay, naungkat na rin.
Hindi po ako ang nanggugulo, Mister Chairman.
Oh, me- meron pa. Ma'am, ginugo... O sige, anong gusto mong linawin?
Sa pagpasok mo pa lang, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, twenty-three billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. E di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Matatandaang sa mga unang panayam kay Binay bago ang pagdinig, sinabi ng senadora na may sumasaksak sa kanyang likod. Tinangka ng naroon din na si Senator Robin Padilla na umaktong referee, ngunit nagpatuloy lang sina Binay at Cayetano sa panggigiit ng kanya-kanyang punto.
Uh, Chairman, Chairman, uh, ano lang po, opo.
Yes.
Ah, pwede po bang i-move na lang po natin to suspend the... Okay lang po ba? Suspend muna po natin.
Patapos na nga tayo eh. Gusto ko nga tapusin para nga mag-usap after.
Okay po.
So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, iisa naman,
Hindi ho ako presko ng presscon. Um, napipilitan lang ho tayong sumagot.
interview ng interview press, hindi.
Kasi nga ho, mali-mali yung mga binibigay niyong statement sa media.
Wala. We, sige, pakitama kung anong,
Hanggang si Binay nag-walk out mula sa pagdinig.
On your end, D P W H, nag-i-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion? Usec.
There is none, Mister Chair.
Oh, thank you, Usec Sadain.
no, no. Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, excuse me, excuse me, point, sandali, sandali.
There is none because twenty-one is not twenty-three billion.
Order, order, order. Paulit, no, no, no.
Uh, thank you, Mister Chairman.
Pa, paulit, paulit, paulit-ulit na tayo kanina pa na twenty-one point seven billion.
I made my point. There's no such thing as twenty-three billion sa D P W H. Thank you, Mister Chair.
Kabuang ka na, day. Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
Hanggang kahapon, eight hundred fifty-two days o mahigit dalawang taon nang delayed ang paggawa ng bagong Senate building. Bilin na lamang ni Cayetano sa D P W H, isaayos ang lahat ng mga dokumento maging ang sandamakmak na konsultant sa proyekto para maplantsa na ang lahat. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.